Pero ang assurance ng Pangulo Marcos, ah, ang edukasyon mananatiling most urgent priority, priority ng kanyang administrasyon. Ah, even more than infrastructure spending.
Opo, opo. Uh,
So sa lahat ng mga ah, pinahahalagahan ng kanyang administrasyon, nasa rurok pa rin ang ah, edukasyon. In fact, sinabi niya na ang kanyang administrasyon is committed to construct forty thousand classrooms bago po matapos ang kanyang termino. Ano masasabi niyo dyan, sir?
well, ang uh, report naman po nung uh, DepEd noong nakaraan, eh, abot ng sixty thousand, one hundred sixty thousand classrooms eh. Diba, ibig sabihin, mala, maha, mala, mahaba pa rin yung hahabulin, no? Even after, no, his administration. But nevertheless, no, sabi nga po natin, uh, kaya ako, uh, Sir Aljo, pag tinatanong ko kung kontento ba ako, no, dun sa naging SONA, ang hirap po sagutin yan eh, no, <laughs> kasi systemic yung naging problema, no, ng ating uh, bansa. So, hindi natin ito pwedeng hanapin, ano, yung lahat ng solusyon, hindi natin maaaring hanapin, ano, sa isang tao, sa isang administrasyon lamang. Ha? Dahil nag-pile up na to eh, no, marami na po ito, no? Kaya sa totoong buhay, uh, strategic dapat yung solusyon ng ating uh, gobyerno, no? At hindi yung hindi yung program based, no, na na nakasentro, no, doon sa isang particular, no, na, na administration, no? But nevertheless, this uh, uh, case of classrooms po, no, eh, forty thousand, malaking dagdag, no, pero uh, in the end kulang pa rin yan, ano. Uh, but sabi nga natin, ano, kasi mara- maganda naman yung sinasabi ng ating Pangulo, no, tungkol doon sa prioritization, no, ng uh, education sector. Ang sa amin na lamang po, eh, mukhang dapat talaga ito ay mailaba, mai, mailapag, no, sa sa polisiya at hindi lamang sa ganitong mga uri ng deklarasyon. Ha? Uh, like for example, Sir Aljo, hindi ko maaari hindi banggitin, ano, nung nakaraang taon, no, eh, yung education sector ay hindi binigyan, ano, ng pinakamataas na share sa budget, no? Uh, at ito ay violation, ano, ng ating batas. Uh, dapat yun yung isa sa mga nilinaw ng Pangulo na hindi na sana ito maulit ngayong taon na ito.